Paalam, bro.
Bye-bye. Salamat sa pagdalaw.
Pagaling ka. Shoutout na kayo, ma'am.
Oh, meron.
Hi, taga sa taga-upper.
What's up, mga kanoypi? Kumusta kayo? At ako, mabuti lang naman. Bali ngayong araw na to, pupuntahan ko yung barkada ko na nasa ospital. Kasi nung Biyernes, sinugod siya sa ospital. Di daw makahinga, mga kanoypi. Eh, napag-alaman namin na nung sinabi ng doktor, infection daw dun sa may bato niya, sa kidney niya. Kaya sa Lunes daw, uoperahan na. Eh, wala naman akong ginagawa ngayon, kaya pupuntahan ko siya. Kahit madalaw man lang, di ba? Inaantay ko na lang yung bus na darating. Hindi pa dumating eh. 10:30 na ng umaga dito sa Taiwan. So, mainit kasi doon sa may antayan doon, walang silungan, kaya dito muna ako nag-stay. Makikita ko naman yan eh, pag parating na yung bus, tatakbo na lang ako. <laughs> Ay. Saka pupunta rin ako ng Chongli ngayon. May pinapabili kasi si Scout Ranger. Eh, hindi ko nabili nung galing ako doon. Kasi nga gabi na ako na nakauwi, mga kanoypi. Saka hinabol ko pa yung bus na last trip. So ngayong araw na to, ngayon ko siya bibilan ng juice ng vape niya. Parating na yung bus, mga kanoypi. Grabe, sobrang init. Kasama natin si Jerome Ambes. Yan. Shoutout mo yung anak mo.
Di bale na.
<laughs> Yan na yung bus.
A few moments later.
Bale, kabababa lang natin ng bus, mga kanoypi. At papunta na ako ng hospital. Bale, wala akong makitang U-bike na pwedeng rentahan. Kaya lakarin ko na. Bale, dun pa. Dun pa, malayo pa. Pero ayos lang din. Baka may makita tayong U-bike dyan na pwedeng rentahan. Magrerenta na lang tayo. Malayo pa kasi eh. Pero pag wala, ayos lang din na maglakad tayo. Para exercise na rin ni Kanoypi. <laughs> Mahal kasi pag magtataksi pa ako doon papuntang hospital. Minsan abutin pa ng 150, 100, ganun. Eh, di naman masyadong makalayuan eh. Kaya lakad na lang tayo. Tagaktak na ako ng pawis. Ay, grabe. Medyo malayo-layo pa. At bibili sana ako ng pagkain mga kanoypi para sa kanya. Kaso lang, hindi siya pwedeng kumain kasi operahan siya sa Lunes. Ganon dito sa Taiwan, talagang ipapasting ka nila eh. Naranasan ko na rin yan. Bali, 2 beses na na hindi ako pwedeng kumain kasi nung naoperahan, dun sa kamay ko, di ba, mga kanoypi. At nung naubusan ako ng dugo, ganon din yung nangyari sa akin. Bali, may dugo na rin akong Taiwanese eh. Yun yung karanasan natin dito sa Taiwan. Oh, grabe, tagaktak na yung pawis ko. Sayang kasi wala akong nakitang U-bike na pwedeng rentahan. Mabilis lang sana tayo nakarating doon sa ospital. Oh. Medyo malapit na rin. Nakikita ko na yung red na arko. Yung papasok doon sa may ospital na yon. Pero ang kagandahan dito sa mga ospital dito sa Taiwan, hindi ka nila pababayaan. Talagang isosurvive ka muna nila bago yung pera na yan. Yung bayad na yan. Hindi nila dito sa Taiwan, hindi nauuna yung bayad. Talagang isosurvive ka muna nila, papagalingin ka muna nila bago ka magbayad. Saka dito, malaking tulong sa aming OFW yung health card mga kanoypi kasi pagdating sa mga ganyan, operasyon, kunti lang yung babayaran mo. Tulad sa akin nung nagpa-check up ako nung kwan, doon sa clinic sa Taipei, di ba nung nagpamassage ako, nagpabentosa, 150 lang. Samantalang pag wala kang health card, 600. Di ba ang laki ng diferensya? Oh, tagaktak na yung <laughs> pawis ko.
Bali, nandito na tayo sa labas ng hospital mga kanoypi. Ito yung hospital na yun, oh, malaki. Yan. Yung building na yan, lahat, hospital yan. Yan, pati doon sa kabila. Ganyan kalalaki yung hospital dito sa Taiwan eh. Diyan tayo papasok. Bali, kabisado ko na rin yan kasi dito rin na-confine si Kuya Noli Basyao. Dito rin siya naoperahan mga kanoypi. Kaya kahit papano, alam ko na rin yung pasikot-sikot niyan na building na yan. So, mamaya na lang, pag nandun na lang tayo sa taas, try nating mag-video sa barkada. Nandito yung barkada ko na hospital eh. Ayan. Ano pre, kumusta ka na?
Ito medyo masakit pa ng konti.
Oh,
Bukas ang opera.
ayos na yun para mawala na yung sakit mo ba? Sakto yan. Ikaw nagbabantay dito pre.
Oo, ako.
Buti na nandyan ka na kaibigan talaga ba?
Mamaya Oo, kaya nga eh. Sino pang magtutulungan kundi tayong mga kapwa Pinoy ba?
Oo. Buti na lang ba?
Oo.
So, kausapin ko muna mga kanoypi.
A few moments later.
Ayun mga kanoypi, magpapaalam na tayo sa kaibigan natin. Paalam bro.
Bye-bye. Salamat sa pagdalaw.
Pagaling ka.
Mm.
Kita-kita na lang dun sa tayin.
Oo. Tayo.
Okay.
Ikaw na bahala dito pre ah.
Oo, ako nang bahala.
<laughs> Sige, sige pre.
Ah, sige.
Kita na lang tayo dun sa tayin.
Okay.
Ah, sige. Bali, papunta na tayo ng Chungli ngayon mga kanoypi. Tapos na tayong dumalaw sa kaibigan natin na nandyan sa ospital. Bali, bukas na yung operasyon niya. Sana matapos na at gumaling na siya para makauwi na rin. Mas maigi na lang na mapagod sa trabaho kaysa ganyan na nagkakasakit, di ba? So, ingat-ingat na lang sa mga OFW na kagaya ko na nagtatrabaho dito sa ibang bansa. So tara mga kanoypi, maglakad na lang tayo. Sana may mahanap tayong U-bike dyan na pwedeng rentahan.
Kung wala, diretso na tayo, maglakad na tayo papuntang Chungli. So buti na lang mga kanoypi, nakahanap tayo ng rerenta nating bike. Yan, nandyan. Try natin to. Yan, <laughs> pwede. Ay, buti na lang. Kahit pa paano, may masasakyan na tayong bike papuntang Chungli. Tara. Ay, relax naman, oh. Medyo malayo-layo rin yung nilakad ko eh. Makakita lang ng ganitong bike na mahiram natin. Marirentahan. Ganda talaga ng mga park nila dito ng Taiwan, oh. Ngayon, search ko na lang yung papuntang Chungli na daan. Hindi ko kabisado to eh. Kalimutan ko na. Ayos na mga kanoypi. Search ko na. Dali lang pala, straight lang pala tong linya na to, yung highway na to. Dire-diretso lang. Mamaya nasa Chungli na tayo. Grabe. Ang init. Tagaktak na ako ng pawis. Wiha! Chungli Station. Tara, balik na natin tong bike mga kanoypi. Ayan. Balik na natin dito. Ayan, wala tayong nabayaran doon sa bike na yun kasi saglitan lang naman natin na nagamit. Pupuntan ko na yung shop na yun, yung bilihan ng juice ng vape. Yung pabili ni Scout Ranger mga kanoypi. Dito na tayo sa Chungli Station, yan oh, sa likod. So bale, bumili na lang ako ng coco mga kanoypi, passion fruit. Gamot sa pinaglakad natin kanina. Sobrang pawis, sobrang init mga kanoypi. Ano muna ako?
Sarap. Napawi yung pagod ko na nagbike, naglakad. So tara, punta na tayo doon sa bilihan ng vape. Yung juice niya. Tapos may pupuntan pa ako. May lalakarin lang ako saglit mga kanoypi. <laughs> Ano yung pinaka hindi man dyan?
Hindi ko alam.
Ah, hindi niya alam.
Lahat naman gusto nila eh. Pero ang pinaka the best 250.
Magkano ano ba? Ha?
250.
250? Wala yung tag 200?
Sinasabi mo wala.
Wala.
Tapos sinabi mo, wala yung tag 200.
Ah, naubos. Sige, yan na lang. Kasi pabili lang sa akin yan eh.
250. Aya!
Muna kunin lahat. Sige.
Papili na lang, boss.
Oh, sige boss.
Pabili daw sa kanya.
Pabili. Teka lang.
Ikaw nang pumili.
Mabigat eh. Boss.
Ikaw na lang pumili. Ikaw nang bahala sa'yo.
So, mamili ka na, Scout Ranger.
Scout Ranger.
Scout Ranger.
Hindi ko alam, light cheese to, no?
Oo. Sweetie, sweetie. Ito, chocolate. Chocolate lava. Bubula. <laughs>
Boss, ano ba yung masarap dyan na kwan?
Ito sir, mostly.
Turuan niyo ako kasi hindi ko alam eh.
Salamat. Sige sir. Ito.
Choco, choco lava.
Bigay ko sa'yo yung mabenta.
Ito, cheese. Ito.
Gumamit na kayo niyan ate.
Hindi.
<laughs> Oh.
Hindi.
Kala mo masarap. Kala mo masarap.
Pag
<laughs> Oh.
Ito sir, triple cheesecake.
may bumibili.
Mga bestseller. Pwede mo tikman sir.
Ay, hindi na.
Ano?
Oo, oh, pabili lang.
Boss, ito RY.
Ito yung apat na mabenta dito.
Benta.
Sarap dito?
Yan.
Ito the best ito.
Bali, 250 isa niyan, pre. Pabili mo.
What?
Shoutout na kayo, ma'am.
Oh, meron?
Yeah. <laughs> Thank you, ma'am. Thank you. So, nakabili na tayo ng juice ng vape dito. Salamat, ate.
Okay, welcome.
So, ayun. Tapos na tayong bumili ng juice ng vape, mga kanoypi. At papunta na lang ako dun sa may bus stop na papuntang Metro. Doon tayo pupunta ngayon. At may titignan tayo doon. Kung sakasakaling meron doon, bibilin ko na. Ayun. So tara, samahan niyo akong pumunta doon ng mag-isa lang. Grabe, sobrang init. Tagaktak na ako ng pawis. Kakagaling ko lang ng train station, mga kanoypi. At papunta tayo doon sa may bus stop ng sakayang papuntang Metro. Ay, yan banda yun eh, yung sakayan. Sana mayroon.
Ah, wala na. Nilipat naman ata ah. Nilipat ata. Hindi ko alam kung saan banda yung sakayan papuntang Metro Walk. Ah, doon sa kabila. Nandun pala mga kanoypi. So nasunog yan oh. Dati dito yan eh. Yung sakayan. Grabe, tupok. So yan na yung sakayan natin. Papuntang Metro Walk. Libre lang yan mga kanoypi.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that
Nandito na tayo sa Metro Walk. Itong Metro Walk pala, sa mga hindi nakakaalam, isa siyang mall dito sa Taiwan. Yan, malaki yan mga kanoypi. So pasukin natin. Marami din mabibili dito mga kanoypi. Mamaya, libutin natin tong Metro Walk. Oh, grabe, sarap, malamig. Ang init kasi sa labas mga kanoypi. So ayun mga kanoypi, wala yung hinahanap ko na gusto kong bilhin. Wala daw stock. Grabe. Pasakay na lang tayo ulit ng bus mga kanoypi. Balik na tayo ng Chungli. Ayan yung bus.
A few moments later.
Nag-aantay na lang ako ng masasakyan ko pa uwi mga kanoypi. Nandito na ako sa bus stop. At ito lang yung binili ko. Yan. Tapos noodles yung binili natin. Nandito oh. Yan. Para may baon tayo dun sa Guisan. At yun nga, yung hinahanap ko na gusto kong bilhin, wala. Ang dami ko nang napuntahan, walang available daw. Out of stock.
Kaya try ko na lang next week. O kaya online na lang daw, mas mabilis pa. So ipapa-order ko na lang sa Taiwanese doon sa Guisan. So kita-kita na lang tayo sa pagsha-shoutout mga kanoypi pag nakauwi na ako doon sa dorm. Peace out! Bago natin tapusin ang vlog na to mga kanoypi, shoutout muna tayo sa mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. At sa mga nagpa-shoutout nga pala, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At umpisa na natin. Happy happy birthday kay Carol Wahe ngayong September 5. Greetings from TG Wahe na kanyang asawa. At belated happy birthday na rin kay Ruth Batakan noong August 19. Greetings from Mayan ng New Taipei, Taiwan. Shoutout na rin kay Ate Eugenia Valdez Jaca. At shoutout na rin kay Ate Imelda Osio Ramos. Shoutout na rin kay Kuya Ramon. At shoutout na rin kay Ate Linda Valdez Vizcaino from Canada. Mag-ingat kayo parati dyan, ate at kuya. Shoutout na rin sa katrabaho ko na si Paul Kirimit at sa kanyang anak na si JP Kirimit na nasa Pilipinas na ngayon. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Reynald Maureen, Cheryl, and Samantha Marie Valdez from Jeddah, KSA. Shoutout na rin kay Ate Pearly Campus at Kuya Max Campus at sa kanilang anak na si Renz Campus na nandito sa Taiwan. Shoutout na rin kay Sir Vergel Meneses from KSA. Shoutout na rin kay Lester Engels from Labrador, Pangasinan. Shoutout na rin mga kanoypi kay Leonard Arellano from Lebanon and Batangas. Shoutout na rin sa family Alfonso, kay Sir Pablo, kay Sheremay, Pauline, Maylin Alfonso from France. Shoutout na rin kay Roadstar from Alcobar, KSA. Shoutout na rin kay Jason Robio. Shoutout na rin mga kanoypi sa Sraco Company from Dammam City, KSA. At shoutout na rin kay Idol Nathan from Dubai. Shoutout na rin kay Ermon Panopio TV. So yan lang mga kanoypi yung mga subscribers natin at mga vlogger na nagpapa-shoutout. Sa mga hindi ko pala na shoutout, comment down below para sa next next vlog, doon ko na lang kayo siya shoutout lahat mga kanoypi. At maraming maraming salamat sa suporta nyo palagi sa lahat ng mga video vlog na ina-upload ko.
Thank you so much mga kanoypi sa lahat ng hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat sa inyo at dito ko muna tatapusin ang vlog na to. Maraming maraming salamat at kita-kita na lang tayo sa next vlog mga kanoypi. Don't forget to like this video at subscribe na rin sa mga hindi pa nakasubscribe. Thank you so much mga kanoypi. Peace out!
Yeah.